What's up, mga ka-recap? Kung gusto nyo ang mga ganitong content about time travel and sci-fi, huwag kalimutan mag-subscribe at i-like ang video na ito upang magganahan ako sa pag-upload ng mga bagong videos. At sabay-sabay tayo mag-enjoy. Halika, simulan na natin!
Nagsisimula ang kwento ngayon malapit sa isang lagusan ng tren. Sa tabi ng lagusan ay may kagubatan kung saan nagpuputol ng puno ang mga manggagawa at isa sa kanila ay si Robert. Taga-Idaho si Robert, pero hindi niya kailanman nakilala ang kanyang tunay na mga magulang. Noong 6 na taong gulang pa lamang siya, ang mga nagpapalaki sa kanya ay nagsulat lamang ng isang salita sa isang papel. Fry, Idaho, at isinakay siyang mag-isa sa tren. Pagdating niya roon, inampon siya ng mga estranghero. Walang sino man ang nagpaliwanag kung bakit siya kinuha mula sa kanyang mga magulang o kung ano ang nangyari sa kanila. Para mabuhay, nagtrabaho si Robert sa isang tindahang pag-aari ng pamilyang Chino. Pero minsan, dumadating ang mga opisyal at inaaresto ang mga manggagawang Chino para paalisin sa Amerika. Dahil sa takot at pangangailangan, lumipat si Robert at tumira sa isang matandang lalaki. Ngunit isang araw, namatay ang matandang iyon ng hindi inaasahan, marahil dahil sa mabangis na hayop. Pagkatapos noon, tumigil si Robert sa pag-aaral at nagpalaboy-laboy mula sa isang lugar papunta sa iba pa, naghahanap ng trabaho. Sa paglipas ng panahon, hindi niya namalayang lumaki na siya. Naging tahimik siyang tao, madalas siyang pumunta sa simbahan, marahil naghahanap ng kapayapaan o isang lugar na maaari niyang tawaging kanya. Doon niya nakilala si Gladys. Nang una siyang makita ni Gladys, gumiti ito at nagtanong, "Sino ka? Taga saan ka?" Nahihiya man, mahina siyang sumagot. Pagkaraan ng araw na iyon, mas ginaganaan si Robert magpunta sa simbahan, marahil dahil sa kanya. Ang mga maliliit nilang usapan ay naging mahahabang kwentuhan at sa loob lamang ng 3 buwan, nagpasya silang magpakasal. Pagkatapos ng kasal, bumili sila ng maliit na lupang malapit sa ilog. Plano nilang magtayo ng bahay na kahoy at pati kung saan nilalagay ang bintana at pinto ay napagdesisyonan na. Sa unang pagkakataon, naramdaman ni Robert na meron siyang direksyon, layunin at isang pamilya. Pero hindi pa rin madali ang buhay. Walang trabaho sa paligid, kaya kinailangan ni Robert na maglakbay ng malayo para sa trabaho. Buntis si Gladys kaya wala siyang ibang pagpipilian. Kinailangan niyang kumita. Nakatrabaho siya ng mga tao mula sa iba't ibang bansa, kabilang na ang mga Chino. Bagamat estranghero, nagpakita ang mga ito ng malasakit at nagmistigang pamilya. Sama-sama silang nagtrabaho, nagbahagi ng pagkain, nagtawa at umalalay sa isa't isa. Kalaunan, binigyan sila ng mahirap na trabaho, ang gumawa ng tulay para sa reles ng tren. Mapanganib at nakakapagod ang gawain pero tinanggap ni Robert dahil umaasa sa kanyang pamilya niya.
Isang araw habang nagtatrabaho sila, dumating ang grupo ng hindi kilalang lalaki at sapilitang kinuha ang manggagawang Chino na kaibigan ni Robert. Tinangka niya itong pigilan, sumigaw siya para humingi ng tulong, ngunit itinulak siya ng mga lalaki mula sa di pa tapos na tulay. Namatay siya agad. Makalipas ang ilang buwan, natapos ang tulay. Sinubukan ito ng mga opisyal sa pamamagitan ng pagpapatakbo ng walang lamang tren dito at nanatili itong matibay. Masaya ang tao dahil magiging mabilis na ang pagbiyahe, pero tahimik nag-isip si Robert. Balang araw, libo-libong tao ang dadaan sa tulay na ito, ngunit walang makakaalam na may lalaking namatay dito. At kapag napalitan na ito ng tulay na bakal, makakalimutan na rin ang tulay na ito. Mula noon, dala-dala ni Robert sa isip ang alaala ng mga kaibigan niyang Chino. Pagkatapos ng ilang buwan, umuwi siya. Iyakap niya ang mahigpit ni Gladys. Nakita niya ang kanyang bagong silang na palanak at napaiyak siya. Ibinigay niya kay Gladys ang perang naipon niya at nagdala pa ng mamahaling alak mula sa lungsod. Sa gabing iyon, naglakad sila sa tabi ng ilog, nag-usap, nagluto ng hapunan at nagtawanan. Nagpasalamat si Robert sa Diyos dahil sa unang pagkakataon, meron na siyang tunay na pamilya. Payapa ang buhay niya pero hindi ang kanyang pagtulog. Gabi-gabi niyang napanapaginipan ng lalaking namatay na walang makakaalala. Minsan, pumupunta sila ni Gladys sa lungsod para magpakuha ng litrato bilang pamilya, para maalala ang pagkabata ng kanilang anak. Pero mabilis ang takbo ng buhay at muling nagsimula ang panahon ng pagpuputol ng puno. Araw-araw, iba't ibang tao ang nakakasama niya. Karamihan, walang sariling tahanan o pamilya. Malaki ang respeto ni Robert sa kanila dahil nagtatrabaho silang walang reklamo. May hindi halos nagsasalita. May mga trabahador na hindi umiimik ng ilang buwan. May isang tahimik na lalaki si Hank at nakatira siya sa loob ng isang punong hungkaw imbes na sa totoong bahay. At si Frank naman, walang tigil sa pagkukwento tungkol sa Biblia, parang nanaalam niya ang bawat salita. Pero isang araw may dumating na estranghero at nagtanong, nasaan si Sam? Nang marinig ni Frank ang pangalan, nagulat siya at tumakbo. Hinabol siya ng estranghero at binarilan. Doon lamang nalaman ng lahat ang totoo. Ang tunay na pangalan ni Frank ay Sam. Ilang taon nang nakaraan, napatay niya ang nakabatang kapatid ng estranghero dahil sa galit sa lahi. Tumakbo siya sa gubat para magtago. Humingi si Frank ng paumanhin at umalis. Sa lahat ng mga manggagawa, isa sa pinakamahirap kalimutan ay si Arnie. Walang nakakaalam kung saan siya nagmula at lagi niyang pinipili ang pinakamadaling trabaho. Pero kahit iyon, delikado pa rin. Pinapaputok niya ang ugat ng puno gamit ang pampasabog at palaling sumisigaw ng takpan ng tenga bago niya ito gawin. Mahilig magyabang si Arnie. Lagi niyang sinasabing mas matindi ang ginawa niyang trabaho noong kabataan kaysa sa buong grupo. Sinasabi niyang minsan nagtrabaho siyang 23 hours habang may bagyo at kahit 60 degrees na init, hindi siya tumigil. Sa gabi, kakanta siya ng malakas at sintonado. Kahit nagrereklamo ang lahat, lihim na natutuwa si Robert sa tugtog ng maliit niyang instrumentong pangbibig.
Hindi tumitigil ang trabaho. Pagkatapos sa isang lugar, lilipat sila sa isa pa. Unti-unting nawawala ang kagubatan, puno kada puno. Naniniwala si Robert na ang tunay na lumberjack ay alam kung saan babagsak ang puno. Pero isang araw, may pagkakamaling naganap. Bumagsak ang higanting puno sa maling direksyon at tatlong manggagawa ang agad na namatay. Sa paghiling ni Arnie, ipinako nila ang botas ng mga nasawing manggagawa sa punong pinanggalingan nito para manatili ang alaala nila sa kagubatan. Hindi niya nakalimutan yon. Tahimik na pumasok sa isip ni Robert. Baka balang araw, ganito rin yung maging kapalaran ko. Pagkatapos ng season, umuwi si Robert. Lumaki na ang kanyang anak at nagbigay sa kanya ng kapayapaan ng pagiging nasa bahay. Nilalaro niya ang kanyang anak, nakikinig sa kwento nito at inaalagaan ng bawat maliit na sandali. Pero sa loob niya, alam niyang pira-piraso lamang ng pagkabata nito ang nakikita niya, hindi ang buong journey. May nagbago ngayong taon, natutong manghano si Gladys at gusto niyang samahan siya sa panahong nagtatrabaho. Plano niya magluto, maglaba at tumulong sa tauhan para manatili si Robert malapit sa pamilya. Ngunit tumanggi si Robert. Ayaw niyang dalhin sila sa delikadong kagubatan. Nakita niyang nalungkot si Gladys kaya naghanap siya ng trabahong mas malapit sa bahay. Mababa ang sahod pero tinanggap niya. Tinulungan niya ang tindero na si Jack sa maliliit na gawain para kumita ng sapat. Kahit mahirap, sulit ng oras kasama ang anak. Isang gabi, may bagong ideya si Gladys. Paano kung bumili tayo ng lupang hulugan? Pwede tayo magtanim at gumawa ng maliit na gilingan para hindi na kami aalis sa'yo. Mahal ang plano pero gusto ni Robert. Sa wakas makakagawa siya ng bagay para sa sarili niya. Sinabi niya sa sarili, isang season na lang. Isa na lang. Pagkatapos nito, magsisimula na ako. Kinabukasan, muli niyang kinuha ang palakol, tumingin sa asawa at anak, at tahimik na lumakad papunta sa trabaho. Pagdating niya sa trabaho, napansin niyang nagbago lahat. Mas ganado at mas istrikto ang mga contractors. Sumisigaw sila ng utos at binabawasan ng sahod kapag mabagal ang trabaho. Sa gabi, nagtitipon ang mga manggagawa sa paligid ng apoy at nag-uusap tungkol sa susunod na season. Malungkot si Arnie. Sabi niya, nagpuputol sila ng punong halos 500 years old na at kung hindi lang dahil sa pera, hindi nila gagawin ang trabahong ito. Pagkatapos, may sinabi siyang tumatak sa Robert. Binigyan sa atin ng mga puno ang lahat, pero pinuputol natin sila, ginagamit ng gulong at umaakta tayong parang mga Diyos. Masakit pero totoo. Bago matapos ang gabi, sinabi ni Arnie kay Robert, nakatrabaho na siya ng maraming tao sa buhay niya, pero kung papayagan ng tadpungan, nais niyang makilala muli si Robert dahil mabuti siyang tao.
Hindi alam ni Robert na yun na ang huling usapan nila. Kinabukasan, may maliit na sanga na nalaglag sa ulo ni Arnie. Naapektuhan ang utak nito. Unti-unti niyang nakalimutan ang mga muka, pangalan, pati sarili. Pagkatapos ng 8 araw na paghihirap, pumanaw ang Arnie. May nagsabi ni Robert na hindi raw naniniwala si Arnie kayang pumatay ng puno, pero yun mismo ang pumatay sa kanya. Ngunit may naramdaman si Robert na baka ang sanga ay dapat sa kanya tumama. Natapos ang season, sumakay si Robert ng tren pauwi at nakatulog. Pagkagising niya, nakatingin ang mga tao sa bintana. Nasusunog ang kagubatan ng bayan niya. Nandun ang bahay nila. Nang huminto ang tren, kaguluhan ang bumungad sa kanya. May tumatakbo, sumisigaw, nagtatangkang tumakas sa apoy. Hinanap ni Robert si Gladys pero wala. Tumakbo siya papunta sa naglalagahan ng gubat ngunit natunggwa sa usok at pagod. Kinabukasan, pagmulat niya, agad niyang tinakbo ang bahay. Wala nang natira. Lahat ay abo. Pati ang mga laruan ng kanyang anak itim at wasak. Nanatili siya ron ng ilang araw umaasang babalik. Pero walang dumating. Mahina at wasak ang puso. Bumalik siya sa bayan. Binigyan si Robert ni Jack ng pagkain at gamit. Bumalik si Robert sa lupang wala ng kanyang pamilya at naghintay hanggang halos magutom. Isang araw, may dumaang na oso, ngunit hindi siya inatake. Parang kinaabagan siya ng kalikasan. Naging napakabigat ng pag-iisa. Minsan kinakausap niya sa isip ang nawawalang kaibigan niyang Chino. Tinatanong kung bakit kinuha sa kanya ang pamilya, pero hindi kailanman sumasagot ang hangin. Kinabukasan, bumalik si Jack, may dalang sariwang karne. Dinala si Robert para manghano, para maibas ang lungkot nito. Habang pinapanood si Jack, naalala niya si Gladys, napaluha si Robert. Hindi na sila babalik.
Bulong niya. Tahimik na umupo si Jack sa tabi niya. Sa paglipas ng panahon, nagtayo si Robert ng maliit na kubo sa sinunog na lupain. Nabuhay siya sa isda, kabute at anumang bigay ng kalikasan. Ngunit may takot siya. Paano kung bumalik sila? Saan sila titira? Kaya nagpasya siyang muling itayo ang bahay. Parang nakiramay ang kalikasan dahil isang araw may dumating na asong ligaw na may mga tuta. Tumira sila sa kanya bilang tahimik na kasama. Unti-unti niyang tinayo ang bahay. Nagputol ng kahoy, bumuo ng tahanan. Minsan, akala niya naririnig niya ang boses ng kanyang mag-ina. Ngunit paglingon niya, katahimikan lang. Patuloy ang pagbisita ni Jack tuwing gabi. Nagbabahagi sila ng simpleng hapunan at tuwing umaga, umaalis si Jack na parang manlalakbay.
Lumipas ang buwan at natapos ang bagong kubo. Sa gabi, nakahiga si Robert at pinapanood ang mga bituin. Inaalala ang nakaraan. Lumipas ang mga taon. Hindi na bumalik ang pamilya niya, pero hindi siya tumigil umasa. Sa sobrang pag-iisa, bumalik siya sa pagtatrabaho. Pero iba na ang lahat. May mga tren na tumatakbo sa tulay na bakal. Gumagamit na sila ng electric saw imbes na palakol. At inuubos ang matatandang punong minarkahan ng mga dating trabahador. Tahimik na nag-isip si Robert.
Walang makakaalala sa mga nagtrabaho rito. Ni ang kasaysayan, hindi kami babanggitin. Mahina na siya, mabagal na. Sumasakit ang katawan. Isang gabi, lumapit sa kanya ang matandang manggagawang si Billy. Nakilala ni Robert, pero hindi agad siya naalala ni Billy. Maya-maya, naalala rin siya nito. Tinanong ni Billy si Arnie. Hindi alam na matagal na itong patay. Hindi sinabi ni Robert ang totoo. Minsan, ang katahimikan ang nagpoprotekta sa puso. Tahimik silang umupo. Napagtatanto kung gaano kalaki ang nagbago. Napalitan na sila ng mas batang manggagawa. Hindi na nagbabahagi ng paggaya ng mga tao. Bawat grupo, kanya-kanya. Tumango si Billy at sa sandaling iyon, pareho nilang naunawaan ang mundo ay umusad na nang wala sila.
Lumipas ang panahon at tumigil si Robert bilang lumberjack. Ganon talaga ang buhay, may bagong manggagawang papalit sa luma. Pag-uwi niya mula sa isa sa mga huling shift, naghugas siya sa ilog at nakaramdam ng takot. Paano kung makalimutan ko ang mukha ng anak ko? Mahina na ang katawan niya kaya naghanap siya ng magaang trabaho. Nagrenta siya ng karito na may kabayo sa halagang $300 at nagsimulang maghatid ng mga gamit at minsan mga pasahero. Abala siya, pero sa isip niya, naroon pa rin sina Gladys at ang anak niya, tumatawa, tumatawag, nabubuhay. Isang umaga naghatid siya ng pasahero, isang babaeng si Claire, bagong forest officer mula Montana. Marami siyang kinuwento, kabilang ang isang nakakabighaning kaalaman. 3,000 taon ang nakalilipas, natatakpan ng yelo ang buong lugar. Nang matunaw, bumaha at winasak ang lahat, pero bumalik ang kalikasan at muling binuo ang sarili. Ganyan ang buhay, sabi niya. Lahat nagtatapos at nagsisimula ulit. Tahimik na nakinig si Robert. Ikinuwento rin ni Claire na dati siyang nurse sa hukbo, pero ngayon tumutulong na maiwasan ang mga sunog sa gubat.
Lumipas ang mga season at dumating ang taglamig. Nahihirapan si Robert dahil sa mga masasamang panaginip. Nanghihina na siya. Isang gabi, napanaginipan niya si Gladys na tumatakbo sa nasusunog na gubat, buhat ang kanilang anak, pilit tumaktas, ngunit nabigo. Sa panaginip, maingat niyang inilapag ang bata bago siya lamunin ng apoy. Nagising si Robert na nanginginig. Ito ang kauna-unahang taglamig na tinirhan niya roon. Napakaganda, ngunit malupit ang nyebe. Napakahirap mabuhay. Nang matunaw ang snow, dinalaw niya si Claire sa lookout tower. Habang pinapanood nila ang paglubog ng araw, sinabi nitong hindi sinasadya. Parang hindi nagkaroon dito ng sunog. Nagbago ang mukha ni Robert at agad siyang nagsorry. Mahinang bulhong ni Robert. Baka wala na sila, pero naririnig ko pa rin sila. Nagbahagi rin naman si Claire ng sarili niyang sakit. Namatay ang asawa niya at nagtatrabaho siya rito para hindi malunod sa kalungkutan. Nang gabing yon sa kubo ni Robert, may narinig siyang ingay. Paglabas niya na may dalang ilaw, natigilan siya. May batang babae na nakahandusay sa lupa. Huminto ang puso niya. Sadyang imposibleng siya iyon, ngunit may bulhong sa puso niya. Anak ko, bumalik siya. Baliko ang binti nito kaya marahan niyang itong binuhat. Nilinis ang mukha at inayos ang buto ng nanginginig na kamay. Hindi nagising ang bata.
Umupo si Robert sa tabi niya buong gabi, tinititigan ang kanyang mukha, naaalala ang maliit na bersyon nito. Hanggang sa nakatulog din siya. Pero pagsikat ng araw, wala na ang bata. Bukas ang bintana. Kinabahan siya, tumakbo siya palabas, tinawag ang bata hanggang mawala ang boses niya. Pero wala. Isang linggo siyang naghanap, umaasang makita man lang ulit. Pero pag-asa lang ang natagpuan niya. Araw-araw, nakaupo siya sa tabi ng bintana, naghihintay, ngunit walang nagbago. Mabigat na ang kalungkutan, masakit na. Kaya minsan, pumupunta siya sa Spokane, isang lumalagong syudad na konektado ng matataas na tulay ng riles. Unang punta niya, nabigla siya. Nagbago ang mundo. Matataas na gusali, mabilis na kotse, maliwanag na ilaw, lahat bago, maingay at kakaiba. Sa unang pagkakataon, nakita niya ang telebisyon. Sa screen, naglalakbay ang tao sa kalawakan. Parang mahika para sa kanya. Habang naglalakad, may isang lalaking nagyayaya manood ng palabas sa teatro. Bumili si Robert ng tiket. Habang pinapanood niya ang palabas, napuno siya ng emosyon, namasa ang kanyang mga mata.
Naalala niya ang buhay niya, ang pagkabata, trabaho, pag-ibig at lahat ng nawala. Pagkatapos ng palabas, tumingin siya sa salamin. Hindi niya talaga pinagmasdan ang sarili sa matagal na panahon. Kita niya ngayon ang linya ng oras sa mukha niya, ang ebidensya ng mahabang paglakbay. Nagsulong ang mundo ng napakabilis. At sa $4, pwede nang lumipad ang tao parang ibon. Nag-alinlangan siya, pero naisip, siguro subukan ko minsan. Pumasok siya sa eroplano, iba at bago, nanginginig ang kamay niya, mabilis ang tibok ng puso. Nang umangat ang eroplano, tumingin siya sa bintana. Mula sa itaas, ang mga tao ay parang maliliit na tuldok. Doon niya nadama ang isang malalim na katotohanan. Bawat tao sa mundong ito ay may sariling kwento, sariling sakit, sariling alaala. Habang pinapanood niya ang mundo, bumalik sa isip niya ang buong buhay niya, ang kabataan, trabaho, ang pag-ibig kay Gladys at alaala ng kanyang anak. Pumikit si Robert at huminga ng malalim. Sa unang pagkakataon matapos ang napakaraming taon, naramdaman niya ang kapayapaan. Gaya ng nakasanayan ng oras, nagpatuloy ito. Paglipas ng mga taon, sa buwan ng Nobyembre, pumanaw si Robert ng payapa habang natutulog. Walang takot, walang hirap, katahimikan lang. Katahimikan lang. Nanatili pa ng kaunti ang kanyang kubo, ngunit kinuha rin ito ng kalikasan, tulad ng lahat. Tahimik na dumating si Robert sa mundong ito at tahimik din siyang umalis. At ipinapaalala ng kwentong ito ang isang simpleng katotohanan. Dumarating at umaalis ang tao. May mga pangalan na naaalala ng sandali at kalaunan ay naglalaho. Kaya huwag hayaang bumigat ang buhay, maging masaya, gumawa ng mga alaala na nagpapangiti sa puso. Dahil sa huli, hindi tagumpay o karangalan ang mananatili, kundi ang maliliit na sandali ng pagmamahal, tawa at koneksyon. Sa unang pagkakataon, nagsisimula ang buhay sa inosenteng pagkabata. Pagkatapos ay dadaan sa mga hamon, pagkatuto, pangarap at sakit. Bawat yugto ay humuhubog sa atin. Bawat pagkadapa ay naghahanda sa atin para muling bumangon. Ito ang huling mensahe. Kumikilos ang oras, kumikilos ang buhay, kumikilos ang mundo. Kung mahirap ang paglalakbay, tandaan. Minsan, sinisira tayo ng buhay para buuin tayong mas matatag. Kung gusto mong ibahagi ang naramdaman mo tungkol sa kwentong ito, bukas ang komento para sa'yo. Salamat sa pakikinig hanggang dulo. Salamat sa pakikinig hanggang dulo.
Sana nag-enjoy kayo, mga ka-recap. Anong masasabi niyo sa movie natin ngayon? Mag-iwan ng komento sa baba. At huwag kalimutang mag-subscribe sa ating channel para sa mga new updates at uploads. Kita-kits sa susunod na kwento. Salamat at mag-iingat tayong lahat.